Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakita ni Annalyn ang isa sa mga cancer patient na pinakikiusapan ng anak na inumin ang gamot nito. Kaya lumapit si Annalyn para sabihin na inumin na ito ng ginang dahil para rin ito sa paggaling niya. At naalala ni Annalyn yung mga panahon na nagkasakit din ang kanyang nanay at pinaiinom niya ng gamot. At kung paano kinukumbinsi ni Annalyn ang kanyang nanay Lynette para inumin ang gamot nito na maaaring makatulong sa dugo nito nung ito pa ay kinikimo. Hindi napansin ni Annalyn na siya pala ay lumuluha na habang inaalala ang panahon nilang mag-ina noon. Ito naman ay napansin ng bata at tinanong si Annalyn kung umiiyak ba ito. At sinabi na lang niya na napuwing siya at naalala niya noon, panahon pa ng kanyang kabataan. Dati kasi may brain cancer ang kanyang nanay Lynette. At dahil dito nabigyan ng pag-asa ang bata, na gagaling din ang kanyang nanay. Dahil sinabi ni Annalyn na ang nanay niya ngayon ang nag-aasikaso ng catering ng program na ginagawa nila para sa mga cancer patient. At sinabi rin niya na laban lang at sabay-sabay pa nila itong sinabi. Sa kabilang banda, habang naghahanda si Chang Susan ng mga pagkain ay biglang dumating si Madam Chantal at nagtanong kung anong klaseng amoy yun na nagbigay ng senyales kay Chang Susan na mukhang nilalait siya nito. Kaya naghanda kagad si Chang Susan at inayos ang kanyang mga damit at handang hamunin si Madam Chantal. Sakto naman biglang dumating si Lynette at inawat si Chang Susan. Kaya nag-ayos si Chang Susan at binati si Madam Chantal at tinanong kung anong maipaglilingkod nito sa isang French bulldog na ikinainis ni Madam Chantal. At sinagot ni Madam Chantal na bakit ba siya nakikipag-usap sa isang tao kasing liit ng peanut ang brain. At sumagot naman si Chang Susan na paborito niyang pagkain ng peanut. At pasalamat si Madam Chantal kasi mabait siya ngayon. Kaya hindi niya papatulan. At umalis na lang si Chang Susan at sinabi na magre-retouch lang siya. Kaya tinanong na lang ni Daphne kung ano ang magagawa niya para kahit papaano ay gumaan ang loob ni Madam Chantal. Kaya sinabi ni Madam Chantal na sundan na lang daw si Chang Susan. Agad namang sumunod si Daphne. Pumunta naman si Chang Susan sa comfort room para mag-toothbrush. At nung nagtutoothbrush na siya, nakaramdam siya na naiihi siya kaya pumasok siya sa comfort room. At naiwan niya ang pustiso na sinamantala naman ang pagkakataon na ito ni Daphne para kunin at ilagay ang pustiso sa pagkain ng kaibigan ni Madam Chantal. Pagkalagay ng pustiso at nang makita ito ng kaibigan, agad nang gumawa ng eksena si Madam Chantal para tawagin ang atensyon ng lahat at ipahiya si Lynette.
Si Lynette naman ay agad na nagpaumanhin sa mga nangyari dahil hindi naman niya alam kung ano ang nangyari at kung papaano napunta ang pustiso sa soup ng kaibigan ni Madam Chantal. Isinisigaw naman ni Madam Chantal na ginawa iyon ni Lynette para gantihan siya. At sinabi pa nito na naiintindihan na niya kung bakit galit si Moira kay Lynette dahil masama ang ugali nito. Dahil dito nagsalita na rin si Giselle at tinanong kung bakit galit na galit si Madam Chantal, eh hindi naman sa soup niya nakita ang pustiso, kundi sa soup ni May. At tinanong ni Giselle kung may proof ba si Madam Chantal na si Lynette ang naglagay nito. Sumagot naman si Madam Chantal na wala pero sigurado siya kasi alam niyang galit si Lynette sa kanya. Sumagot naman si Giselle na marami namang galit sa kanya, kahit siya mismo, at maging si Zoe at ang iba pang tao ay galit kay Madam Chantal. Sakto naman na habang nagkakagulo sila dahil sa pustiso ay dumating si Chang Susan at narinig niya kung ano ang pinagtatalunan. At nang makita niya, pustiso pala niya ang nakalagay sa soup. Tuwang-tuwa siya nang makita ito at pinagbintangan na kinuha ni May ang pustiso niya habang siya ay nagtutoothbrush. At lalo pa silang nagkakagulo. Habang nagkakagulo sila ay nahimatay naman si Zoe na saktong nakita ni Annalyn. Kaya ibinalita kaagad ng mga kaibigan ni Annalyn sa loob ang mga nangyari. Kaya natigil ang kaguluhan nila at umalis si Madam Chantal at si RJ para puntahan si Zoe. Kaya hanggang dito na lang muna. Kung nagustuhan mo ang aking pagkukwento, huwag mo naman kalimutan i-subscribe, i-like, i-press mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploaded na video. Thank you and God bless!